Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello mga kababayan! Welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So tinatanong po ni kabayan kung dapat ba ang employer ang hahawak at magbabudget ng sahod mo. So hi sa'yo kabayan, shout out. The answer is no. Hindi po po pwede na ang employer mo ang maghahawak ng sahod mo at magbabudget nito. Para po sa kaalaman ninyong lahat mga kababayan na wala po sa kontrata na ang employer po ang uh, hahawak ng sahod ninyo or magbabudget nito. Ang nakasaad po sa kontrata ay pasahurin tayo on time. Kaya mga kababayan, no, huwag niyo po silang hayaan na sila ang humawak at mag-budget ng inyong mga sahod. Kayo po ay nagtrabaho, pinagpaguran niyo po ito araw-araw. So dapat po kayo ang may karapatan na humawak nito. At huwag niyo po silang hayaan na sila ang humawak. Dahil hindi po natin alam. Hindi ko sinasabing lahat ng employer ay masama, pero hindi natin alam yung pwedeng mangyari. So para din po sa kaalaman ninyo na hindi lamang sahod ang dapat niyong mahawakan. Dapat din po na mahawakan ninyo ang inyong mahalagang dokumento katulad ng passport at Emirates I D. So sa mga kababayan ko dyan na may problema katulad kay kabayan, sa sahod, hindi binibigay, delay ang sahod, ay pwede niyo po ireklamo ang inyong mga employer. So may MOHRE po tayo, isa po itong labor na kung saan nag-aayos po yan ng problema ng mga residente patungkol sa labor. So ilalagay ko po yung details, pwede po kayong tumawag, pwede po kayong mag-file ng complaint sa employer ninyo at huwag po kayong matakot mga kababayan. Karapatan po natin makuha ang para sa atin. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at sana po kabayan ay nasagot ko yung tanong mo. At maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!